Ayan na nga, at ito na naman po ako ulit dito sa aming lugar, dito sa Bulacan. <clears throat> Uy, ang lakas ng agos. Nung nakaraang taon, dito rin ako nagpunta. Kasi pag New Year talaga, taon-taon yan eh. Pupunta kami rito sa Bulacan. Pero itong nakalipas na taon na ito ng January, ay mali-mali. Taon ng twenty twenty-three pala. Lumala yung sitwasyon dito. Masyadong lumala yung pagbaha-baha dito sa Bulacan. Dito nga pala kami sa Hagonoy, Bulacan. Pinakadulo kami dito sa may bukid. Lumala yung pagbaha-baha dito, halos talaga yung buong loob. Talagang halos nangalahati na ng sala ng bahay yung tubig na pumapasok galing dito sa sapa na to. Ayan o. Oh. Ngayon nga eh, nagbaha na naman doon sa may bandang kusina eh. Buti yung salas, doon pa naman kami natulog. Hindi pinasok nung baha. Kaya sana tong taon na to, sana naku, magkaroon na ng solusyon yung mga nangyayari dito na pagbaha-baha. Ayan po, ito yung sapa, o tingnan nyo. Bumaba na ngayon yan, pero kanina madaling araw ang taas sobra. Kaya yun, no, inabot yung may bangko na yun. Inabot yan. Pumasok talaga yung tubig dyan. Ayan po yung bahay ng lola ko. Gusto na nga po sanang ipaayos yan eh. Kasi nga, sa katagalan, medyo lumuma na talaga siya. Tapos nasira na dahil sa <clears throat> baha. Yung mga kagamitan dyan, halos inaanod. Naglulutangan dun sa loob pagka matindi yung pagpasok ng baha dito. Ayan. Ayan po yung kabila, oh. Ayan. Ayan po yung kabila ng bahay ng lola ko.
Sana magkaroon na ng solusyon yung dinadaanan namin dyan sa may papuntang bayan. Kasi kahapon nagbangka kami eh. Nakakatakot kasi hindi talaga ako sanay sumakay dun sa bangka na yung single lang, yung makitid. Ang gusto kong bangka yung malapad, yung talagang kasya maraming tao. Eh kahapon no choice, sumakay kami sa makitid na bangka. Pero okay naman, takot lang talaga ako kasi may kasama kaming bata, yung apo ko. Eh ayun, yung ganyan, ganyan, ganyan yung sinakyan namin. Takot na takot. Eh parang, parang gumegewang-gewang, kaya ayun, ninervyos ako. Pero awa naman ng Diyos, nakaraos naman, nakarating naman kami rito. Dito sa banda dito, meron daanan dyan dun sa dulo, papuntang bayan. Dati dyan kami naglalakad, papunta dito. Maganda-ganda pa yung daan dyan. Eh dahil nga binabaha, para bang nasira na yung tuntungan dyan, yung dinadaanan. Kaya no choice ka, mag, magbabangka ka talaga. Kaya ayun nga ang sinasabi ko, baka mamaya, itong taon na to, wag naman sana, mas lumala pa yung sitwasyon, baka hindi na kami makapunta dito. Sayang, eh kahapon ang saya-saya pa naman namin dito dahil nagkaroon kami ng mga palaro, mga games, ganyan, palaro. Sobrang saya ng mga tita ko, mga apo ko, mga bata. Sobrang saya talaga namin pag andito kami taon-taon talaga. Grabe yung saya namin dito. Kasi reunion na, New Year pa, di ba? Sobrang saya. Maka-, makakasama mo yung mga kamag-anak mo na minsan mo lang makita, taon-taon lang. Kaya sana nga, eto po, oh, tingnan nyo, pasira na din yan, yung itong nakikita nyo itong bakal na to, pasira na yan. Ito yung tulay. Ang saya talaga dito eh, lalo na pag piyesta. Dito nagtatalunan yan sa, yan, yung tulay na yan. Yan nagtatalunan yung mga kasama namin na magagaling maglangoy. Tapos nandyan, malinis pa yan dati, talagang malinaw pa, hindi pa ganyan na ano, malabo na yung tubig. Noon malinaw pa yan, tapos ang saya-saya ng mga naliligo dyan. Kaya hindi ko alam kung hanggang alaala na lang ba yan o ano. Pero pwede pa naman maligo kasi may time naman na lumilinis naman yan, yung sapa na yan. Ito po kasi ilog, kasi mas malalim dito eh. Tingnan nyo, oh, ang lakas ng agos.
Yan, yan po ang sitwasyon ng Bulacan na pinupuntahan namin dito sa Hagonoy, Bulacan. Ayun pa rin yung bahay ng aking pinsan, si Ann. Yan, hindi ganong napapasok ng baha kasi mataas yung lugar niya eh. Ito kasi sa lola ko, ayan o, mababa. Ayun o, mababa. Ang daing plano rito eh, na aayusin. Sana maayos na. Tsaka bigyan sana ng panahon ng mga kinauukulan yung pagpapaayos ng mga daanan dito para hindi na kami nahihirapan. Okay. Tapusin ko na po yung video na to kasi po baka masyado nang mahaba. Sa ulitin na lang po. Salamat po sa inyong panonood. Ingat po kayo lahat. Thank you.